Wala tubig, puro gin!
Sino inaantay niyo dyan?
Tete.
Si Tete, di ba darating?
Ah.
Inisip ako pala ko. Hindi, welcome yun.
Kararating lang, pare.
Ay, kaya paano pumunta dito?
Ha?
Bakit ba siya pumunta dito? Eh, di ba?
Siyempre, papasok siya sa mundo ng kabutihan.
Okay, di ba, paano?
Eh, ano pa nga ba? <laughs> Oh, Tete T V, ah.
Mo ah.
Hindi ako nakaisip niya. Si Maxis.
Di ba kasi?
Susuporta lang ako dito.
Okay.
Ah, nasaan na ba si Tete?
Papunta na daw eh.
Lapit na yan, lapit na yan. Tete T V, umanda ka.
A few moments later.
Tete! Ayun na, ayun na, si Tete T V! Okay, pare, yun si Tete. Ito, Tete T V na yun. Dito, dito. Kumain na kayo, kuya. Dito lang ako, pare, kunyari. Kain lang kayo, kain. Patay ka, Tete.
Tete T V! Kamusta ang buhay-buhay? Oh, kumain ka na?
Hindi pa nga, sakto eh.
Ayan, sakto.
Gutom.
Kanina ka pa namin naantay, pre.
Saan ka dumaan?
C six.
Nakatulog ako, pre.
Buti na hagilap mo kami dito sa Cavite. <laughs> Oo.
Layo eh.
Layo, no?
Kala mo pa south, no? Pa north din kami. <laughs>
Ano to ah?
Hmm.
Oh! Saan na lang, luto ka pa, pre.
Ito eh. Ito na lang.
Bigyan mo soft drinks yan, ah, Tete.
Tubig na lang, mamaya. Wala tayong laman dyan.
Angang! Angang! Tubig, tubig.
Akala ko ikaw ay akin.
Ano pagkahago?
Ay, Jim.
Ano yun?
Ito, Jim. Kahit yan.
Wala tubig, puro gin! Ala! Ala!
Angang!
Ala!
Ina.
Bakit?
Buo.
Ano?
Si Vegeta walang ngipin.
Ano yung nalaglag?
Eh, hindi.
Candy. Candy. Ano ka?
Dinadala, kinain pa talaga eh.
Ashis.
Tignan mo ba? Meron pa.
Meron ba?
Ay, ay.
Dulo sa dulo yan, pre.
Nalaglag.
Wala na, pre. Tapos na.